Hello mga kabeksi! For today's vlog, samahan niyo naman kaming mag-shopping galore ni Ate Kong Pretty. Andito nga pala kami ngayon sa Al Shamil Center sa Faisaliah. Tip ko lang sa inyo mga kabeksi, pag pupunta kayo rito, agahan nyo para malibot nyo lahat. Dahil sobrang laki ng store na ito para meron kayong time para mamili. Late na kasi kaming nagpunta ni Ate Kong Pretty, kaya ang bilis naming mamili, hindi pa namin nalibot lahat. Ang mga paninda nga pala dito, nagsisimula sa 50 halala hanggang 5.75 riyals only. Let's go mga kabeksi, simulan na natin mangalkal ng anik-anik. Ayan, meron ditong tray organizer para sa mga stationery. 50 halala lang yan. At meron ding mangkok na nakadikit sa tray, 50 halala lang yan. Meron ding tissue holder, 50 halala lang din. Sapin sa kaldero para hindi mangitim ang lababo. Meron ding tea tray, marami kayong pagpipiliang design. Meron ding mga ice molders at saka mga silicone na bakatan ng mga pancakes at mga panlagay sa hawakan ng kaldero para hindi mapaso. Meron din fruit and vegetable filler, 50 halala lang din yan. At meron din dito laptop stand, 1 riyal lang din to. Basket ng mga organizer, 1 riyal lang din yan. At kung mahilig naman kayo sa mga pang-display na mga figurine na mga anik-anik, napakamura lang yan. 50 halala lang ang bawat isa niyan. Mura talaga dito mga kabeksi dahil sa ibang tindahan, 5.75 din ang bawat isa niyan. Maganda nga to para sa mga nagko-collection ng mga anik-anik. Napakadaming design nga na inyong pagpipilian dito mga kabeksi. Ayan nga ang ate kong Pretty, hakot pa premyo. Kumuha din pala ako ng straw na pwedeng gawing kutsara, 1 riyal lang yan. At meron din ditong mga baso na plastic, 4 na piraso, 1 riyal lang. At ito naman mga basket na organizer, 2 riyals lang ang bawat isa niyan. Kumuha rin ako ng sandok na may panusok, 1 riyal lang. Pati itong ice cream scooper, 1 riyal lang din. Ito nga ding scoba na may lalagyan ng sabon, 1 riyal lang din. Pati itong kaskasa ng keso, 1 riyal lang din. Ayan yung pinagbibili ko. At eto, nakita ko nga yung mga pinggan, 1 riyal lang din yan. Mga stainless na plato. Ang cute nga rin ng bike na panghiwa ng pizza, 1 riyal lang din. Nakita ko nga rin, meron din dito mga pinggan na may design, 2 riyals lang ang bawat isa niyan. Lalagyan ng sabon, 2 riyals lang din. Kung meron kang dalang 100 riyals dito mga kabeksi, hindi mo na mabibitbit pa uwi sa dami mong mabibili. Ayan, dito naman tayo sa part ng tagto 2 riyals. Yang isang set ng teacups, 2 riyals lang din. At napakaraming design ng mga candles dito, 2 2 riyals lang din. Meron din dito mga pang design-design sa bahay, 2 riyals lang din. Kailangan lang talaga magaling at mabusisi kang maghalungkat ng mga anik-anik. Kung nag-iipon ka man ng pampabagahe pauwi sa Pilipinas, napakamura dito ng mga plato at mangkok. 2 riyals lang ang bawat isa dyan, mga kabeksi. Meron din ditong silicone molder na panggawa ng cupcakes or mga puto. At eto ang bongga wooden spoon, 2 riyals lang din yung isang set niyan. Yan nga mga kabeksi, pumunta na lang kayo dito at kayo na ang maghalungkat. Ako'y hirap na hirap na mag-isa-isa ng mga <laughs> items dito. Bili nga rin pala ako na itong patiktikan ng mga binibake or piniprito. Yan na nga ang ate kong Pretty, kumuha na ng basket. Nahihirapan kasi kami gamitin yung pushcart, ang dami kasing tao. Bumili na rin ako maliit na kawali, pirituhan ng itlog, 5.75 lang yan. Ayan, dito naman tayo sa tagti 3 riyals. Eto namang mga ceramic plates na to, 3 riyals lang din. Ang gaganda ng design. At terno-terno nga din to, may mangkok at platito. Madami ding mga flower vase at marami ring design na pagpipilian. Meron din mga lunchbox at saka mga baso na merong hawakan. Balik tayo sa tagtutorials, hindi ko nakita. Meron pala dito mga plato. Mga ceramic din to at 2 riyals lang ang bawat isa niyan, mga kabeks. Ang gaganda ng design. Ang bongga niyan, ilagay sa bagahe, pampauwi sa Pilipinas. Ibalot nyo lang maigi sa kumot para hindi mabasag pag pinabagahe nyo. Meron din dito mga gawa sa water lily na trays. Ang gaganda. Kung kailangan nyo ng hanger, meron din dito, 2 riyals lang yung isang set niyan. At kung kailangan nyo naman ng pan-design sa mga cakes, meron din ditong mabibili. Kompleto rito, meron din sila mga pang-design na balloons na may mga letters pag kailangan nyo sa inyong birthday. Kompletong set na ang mabibili nyo rito sa mga balloons. Meron na rin pang bomba at mga pang design-designs. Meron dito mga pailaw na lalagyan lang ng battery, pwedeng ilagay yan sa Christmas tree. At meron din kayo ditong mabibiling mga pang souvenirs kagaya sa wedding at saka sa mga binyag or birthdays. Mabibili nyo lang yan dito sa murang halaga. Kung mahilig naman kayo sa mga bulaklak, meron din kayo dito mabibili ng mga plastic flowers. 2 riyals lang ang bawat isa niyan. Meron din mga ginagamit sa pang bake-bake. At eto naman yung vegetable spinner para sa mga gumagawa ng salad, 5 riyals lang din. Meron din mga itak, 5 riyals lang. At napakadami ring design na mabibili nyo ng mga tasa-tasa dito, 5 riyals or 3 riyals, meron sila.
Meron din dito mga babasagin na garapon, 5 riyals lang din yan. Ito namang set lalagyan ng mga condiments, 5.75 lang din yan. Ang mahal niyan sa IKEA. At para naman sa mga mahilig sa kahoy-kahoy, ayan, meron din dito mga garapon na kahoy ang takip. Ito naman yung madalas kong makita sa mga piyestahan sa Pilipinas, lalagyan ng beans. Pag kailangan nyo ng ice bucket, meron din yan dito, kasama na yung tong. Meron ding egg organizer pag nilagay natin sa ref. At meron niyang kasamang takip. At kung gusto niyo naman organize yung loob ng inyong refrigerator, marami kayo ditong mabibili na ref organizer. Meron din dito mga baking pan, salaan, at kung anik-anik na pwedeng gamitin sa kusina. At meron din dito mga mangkok na nakikita lang natin sa istante ng ating mga lola na naka-display. Ang gaganda ng design, 5 riyals lang or 3 riyals ang bawat isa niyan, pang mayayamanin. Complete set na nga din ang mabibili nyo. Merong mangkok, platito at plato. At nakita ko nga tong saucer na to, ang bongga, meron pa siyang tray na kahoy. At eto namang pot na to, pwede tong isalang sa kalan, ang bongga, parang Japan-Japan. At eto naman mga toothpaste, 5.75 lang ang bawat isa niyan. Maganda yan ilagay sa pampabagahe natin, pauwi sa Pilipinas, pampamigay sa mga kapitbahay. Naisip ko lang bakit ang mga OFW nag-uuwi ng Colgate, toothpaste, sabon, eh meron din naman nun sa Pilipinas. <laughs> Eh parehas lang naman ang lasa ng toothpaste dito sa Saudi at saka sa Pilipinas. <laughs> At ayan, tapos na nga kami mag-shopping ni Ate Kong Pretty. Siyempre, alam na, napagod kami kakapili ng mga kung anik-anik, kaya kakain naman kami ni Ate Kong Pretty. Dito nyo pala matatagpuan sa Al Faisaliah District ang Al Shamil Center, sa tapat lang siya ng Al Baik. Thanks for watching, mga kabeksi. Please don't forget to follow my page, share and like my videos. Bye! Don't skip the ads!